Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong January twelve, twenty twenty-five. At sa lahat po natin mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers sa atin pong YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan natin ang ating sumada. January tayo, yan ay one pa rin. Uh, twelve sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus one is one, one plus two is three, uh, two plus five is seven. Ayan mga idol, at dito sa bandang gitna, ganun pa rin po, add lang natin sila. one plus three is four, uh, three plus seven is ten. Ayan, at sa bandang baba, four plus ten is fourteen. Ito po ang ating unang numero, meron tayong fourteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus three plus seven is eleven. Ayan mga idol, ito po yung kapares nating numero, meron po tayong eleven. At pwede na rin po nating matayan yung kombinasyon na yan. Pwede, pwede na rin po yan. eleven fourteen or fourteen eleven. Ayan, okay na okay na po yan. Uh, two digits po yung mga numero natin. Kagaya ng dati, sisimplify din po muna natin yung mga numero natin dito bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. At ayan mga idol, dito tayo sa eleven, one plus one is two. At dito sa fourteen, one plus four is five. Yan, two at saka five, yan po ang ating isusumada. At unahin natin isumada ang two. Kunin muna natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ang twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dyan ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven, at twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, at dito sa five, kukunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin ng thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan mga idol, ito po yung mga numero natin pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayong dose ng January. Meron po tayo dyan dos, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, five, fourteen, thirty-two, at twenty-three. Ayan, ganoon pa rin po, pili lang po tayo dyan, rumble lang natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dito ang twenty-nine, twenty-nine fourteen. Ayan, twenty-nine fourteen, eleven twenty-three, eleven and twenty-three, at five and twenty. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga nakuhang mga sample dyan sa ating sumada ngayong January twelve. Meron tayong twenty-nine fourteen, eleven twenty-three, at five twenty. Ayan, pwedeng pwede po natin matayan itong mga sample natin nakuha dito kung nagustuhan po natin sila. O di naman kaya dito po sa taas, pwede tayong pumili dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon, rumble lang po natin. At ayun mga idol, ito po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twelve, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.